My twisted humor, making myself often.
Hello, sound check.
Check. Ay, siyempre, unang ah, kami pala yung Emata Band. Siyempre kami yung ah, galing pang Bulacan. Palakpakan natin yung mga natira pa. Maraming maraming salamat sa inyo. Siyempre sa mga nauna at sa mga huling tutugtog, maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga nag-stay, siyempre, yan, ah, maraming maraming salamat sa inyo. Siyempre sa Pasig Band Community, Mister Noel, Ojo Lakal, Mister Alex, thank you so much sa pag-imbita sa amin dito. Sana magustuhan niyo yung mga kanta namin, original composition kami. Ah, first song namin, pwede magtanong, sino dito yung laging sinasaktan? <laughs> Sino dito yung laging iniiwan? Eh, baka naman kasi kayo yung laging may kasalanan. <laughs> Sino? Sino? Eh, ikaw pala may kasalanan eh, kaya kayo iniiwan eh. Eh, uh, first song namin, original composition para to sa mga lagi kasi natin sinasabi, di ba? Sumusulat kami ng kanta para sa ex namin. Sumulat kami ng kanta para sa mga ex natin tulad natin. <laughs> Title nito, Kasalanan.
Di malimutan nung ako'y iyong iwan, sakit na nakaraan ay ayokong balikan. Naaalala nung tayo pa, ang saya-saya, walang problema. Kasalanan ko ang lahat, hanggang dito na lang ang pangarap. Paano ba tumigil sa pag-iyak kung ang luhay ko'y saan pumapatak? Paano ba tumigil sa pag-ibig kung sarili lagi sinisisi? Biglang lumisan nang walang paalam, bumalik na nakaraan ay di na alam. Ngayong wala ka, paano na? Di alam kung saan pa pupunta. Kasalanan ko ang lahat, hanggang dito na lang ang pangarap. Paano ba tumigil sa pag-iyak kung ang luhay ko'y saan pumapatak? Paano ba tumigil sa pag-ibig kung sarili lagi sinisisi? Kasalanan ko ang lahat, Hanggang dito na lang ang pangarap. Paano ba tumigil sa pag-iyak? Kung ang luhay kusang pumapatak? Paano ba tumigil sa pag-ibig? Kung sarili lagi sinisisi? Paano ba tumigil sa pag-iyak? Kung ang luhay kusang pumapatak? Paano ba tumigil sa pag-ibig? Kung sarili lagi sinisisi? O paano ba? Paano ba? O, o paano, paano ba? Thank you. Ayun, may pumalakpak din. Nakakatawa naman ang puso pag may mapalakpak ngayon. So yun, second song namin. Konting kwento lang paano ko nasulat yung kanta na to. Ah, nabuo namin to last year. Ah, kwento ko siya para sa anak ko. Five years ko nang hindi nakikita. And then, last year, uh, by September, natugtog namin siya sa isang bar nung nabuo namin. By October, nakita ko yung anak ko. Yung five years ko siyang hindi nakasama na uh, natumbasan siya ng three hours ko siyang nakasama. Sana magustuhan nyo, uh, title nito, Elijah. Ilang taon man ang lumipas, isip ka Bawat oras gusto makita ka. Hinihiling na makapiling, mga ngiti mo't lambing, gustong mayakap ka. Pilit kang iniiwas, iniiba man ang landas, gustong mayakap ka. Mga ngiti sa bituin, palagi na niningning, gustong mayakap na. Hindi na mapakali makita kang muli, hanggang sa panaginip, ikaw, ikaw pa rin. Hindi na mapipigil ang bukso ng puso. Ikaw at ako hanggang sa dulo. Pangako ikaw pa rin ang mahal, kahit nga tayo'y magkalayo. Hawakan mo ang aking kamay, kasama mo akong maglalakbay. Babawi ko ang aking pagmamahal, kahit nga tayo'y magkahiwalay. Hindi na mapigil ang bukso ng puso. Ikaw at ako hanggang sa dulo. Pangako ikaw pa rin ang mahal, kahit na tayo'y magkalayo. Mo ang aking kamay, kasama Mo akong maglalakbay, babawi ko ang aking pagmamahal. Kahit na tayo'y magkahiwalay. Oh, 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 oh. Thank you. <laughs> Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng pumalakpak. Kahit ang dami namin sabit. <laughs> Sana makatugtog pa ulit kami dito. Sir Noel ah. <laughs> Lalong-lalo na kay Sir Alex ng Audio Lokal. Suportahan natin ang lahat ng banda na tumugtog ngayong gabi. Nakakatuwa, uh, nakaka-proud kasi ang gagaling, ang high-tech ng gamit eh, no? <laughs> Ang lulupit ng gamit, mamahalin. <laughs> Nakakatuwa lang. So ayun, mag-lalasong na kami. Ah, lasong naman namin, ah, tungkol to sa may isang kaibigan namin na pagod na yung puso pero gusto pa ng isip. Kukwento ko lang yung isang ano niya, kung paano niya na, kung paano namin binuo. Kasi yung asawa, kalipin pala niya. So naghiwalay sila, then uminom kami sa isang bar. Pagkatapos nakita niya na parang two weeks pa lang silang hiwalay. Then nakita niya yung yung ex-wife niya na may bago ng boyfriend. Tapos within parang halos two weeks lang din nagkabalikan sila. Ah, title nito, Victor. Kung sino yung ginawa namin ng kanta, doon na din namin ginawa yung title. So ayan, sana magustuhan niyo. Paulit-ulit subukan, isa Tanong na ikaw ba'y mahal? Pikit matang tatanggapin, ibubulong na lang sa hangin na ayaw na nga. Paano sasabihin ng pusong di maamin, ramdam kong pagod na ang aking damdamin. Hindi pa rin sumuko ang isip kong ito, kahit na alam kong wala na tayo. Kumupas ng mga tala, wala na rin ang sinag ng umaga. Ang iyong mga labi, bakit ba hindi mo masabi na ayaw na nga? Paano sasabihin ng pusong di maamin, ramdam kong pagod na ang aking damdamin. Hindi pa rin sumuko ang isip kong ito, kahit na alam kong wala na tayo. Huwag na natin pilitin, ito na lang ang laging isipin na ayaw na nga. Paano sasabihin ng pusong di maamin, ramdam kong pagod na ang aking damdamin. Hindi pa rin sumuko ang isip kong ito, kahit na alam kong wala na tayo.
Tayo. Oh, oh, wala na tayo. Thank you po. Maraming maraming salamat sa lahat ng stay. Thank you, mabuhay kayo. Ah, follow nyo na lang po kami sa page na Bandang Emata. Ah, yung pangalawang kanta namin na Elijah, na-release na po namin sa Spotify. Supportahan niyo po kami. Maraming maraming salamat po.
Check. Uh, muli maraming salamat. Uh, ingat po tayo sa pag-uwi sa gabing maulan. Yan.
Lalo na lahat ng iniibig Gagawin ang dapat kong gawin. Alam ko lang magagawa ko rin. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan kung ma-high score. Kilalang magaling pagdating sa ring, balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times four. Lagi parang rifle. Huwag na huwag ka kakagat sa fake. Iwas ka sa foul. Huwag kang makampante, ingat sa galaw. Huwag puro atake, maraming dumepensa. Minsan din depende yan kung paano ka pumersa. Minsan kailangan pagbayan pasensya. Isa yan sa mga pangunahing diferensya. Pag natambakan ka na, doon ka mag-ape. Pero pag nakalamang ka na, nakakampante. Sana kuha mo yung punto. Mula simula hanggang sa dulo. Dapat isagad mo yung laro mo. Dapat lagi nakatutok kada minuto. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan kung ma-high score. Kilalang magaling pagdating sa ring, balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times four. Lagi parang rifle. Kasama na sa laro, natural lang madapa, natural lang matalisod, natural mabutata. Di ka dapat nagtitinag, di ka dapat babangga, di ka dapat nangihina, di nila pwede makita.
Kung talo man talo, hanapin mo sa magaling. Para malaman mo rin kung saan mo kailangan magawi. Yung pinakamagaling na ikaw ko na palabasin. Dapat ay wala kang pagkakataon na palagpasin. Bawal ang malambot na binti. Bawal ang malambot na binti. Kailangan buo ang dibdib. Kailangan buo ang dibdib. At sa sarili may bilib, kasi may gustong marating at patunayan sa marami kahit na paunti-unti na balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan kung ma-high score. Kilalang magaling pagdating sa ring, balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tila time score. Atake parang rifle, para dumating balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan kung